So ayan, for today's video, ipapakita ko sa inyo kung paano namin pinapaliguan ang aming alagang baboy. Dalawang drum ng tubig para sa sampung pirasong baboy. So ganito kami araw-araw. Sa pagitan nga ng nine thirty A M at twelve noon, dyan yung oras ng pagpaligo namin ng aming alagang baboy. Bago ko sila pinapaliguan, binabati ko muna sila ng ganito. Good morning! It's ligo time! Wake up, wake up!
So ayan, after how many <laughs> days na hindi ako nagpaligo ng baboy, so ako naman daw maliligo. At ilang araw na lang yung aming limang peraso. Ay, hindi pala. Apat lang daw pala ang ibebenta. Oh.
Dahil wala pa nga kaming water pump, gripo ang source of water namin dito. Kaya naman talagang kailangan is paghirapan dahil nga pagpuno ng drum is napakahirap.
Tatanggalin muna natin.
Kaya dapat tipirin kung makakaya. So una ko nga ginagawa is tinatanggal ko muna yung pupo ng baboy. Tipid na sa tubig, meron pa kaming gagawing compost para sa mga itatanim naming gulay.
So, di tabo lang tayo dito. Para diretso tayo.
Sunod naman ay binabasa ko na sila.
So, ayan, habang sila ay naliligo, ako din ay maliligo. <laughs> Habang sila, oh! Diba, ganun?
Ang purpose naman nito ay mababad na yung dumi nila sa katawan. Para mamaya kapag binalikan ko sila, o diba mabilis na lang yung matatanggal.
Mali pala na dito sila doon.
Kailangan sa pag-aalaga ng baboy is hindi maarte.
Ay, mali pala na doon yung maliliit. Dapat pala talaga dito.
Alam mo ba kung bakit? Siyempre kapag pinaliguan mo sila ay talaga namang siguradong pati ikaw ay maliligo na at talaga namang yung amoy is kakapit talaga sa'yo.
Dito sana sila. Kasi kasi rin naman ako ng sa inda nito eh. Kasi rin sa inda ang ano,
Ako kasi sanay na talaga kasi doon pa lang kila mama ay nag-aalaga na talaga kami ng baboy.
kasi rin sa inda ang So, babasain ko muna para mamaya pagbalik, mabilis silang mabanlaw. So, dito muna tayo sa kabila. So, isang drum ng tubig para sa limang baboy.
So ayan, dito naman tayo sa kabila sa limang piraso naming malapit ng ibenta.
Lahat na dito, hindi yan susugatan.
Ganun daw yun, guys.
At isang drum ng tubig din dito sa kabila. So limang piraso din to, mas malalaki na to.
Uh,
Saan aabot ang isang drum ng tubig?
grabe ka mo.
Abangan kung aabot nga sa limang baboy ang isang drum na to ng tubig.
Kamo. Hira ba kayo
Tanggalin ko muna yung mga pupo ng baboy. Mahirap nang kumilos dito kasi malalaki na sila. Kumbaga talaga yung kilos mo ay kailangan maingat dahil ba naman isang galaw lang talaga nila ay tatalsik ka. Kung hindi man ay maiipit. Pero kahit ganon ay talaga namang nag-e-enjoy ako mag-alaga ng baboy kaya ako na lang yung nag-iingat.
Ilang minuto tayo dito? thirty minutes. Ang ating pagpaligo ng baboy.
Siguro yung baboy na talaga namang tamad ng bumangon ay mabigat na yung kanyang katawan kaya naman ay talagang pahirapan. Bigat na bigat na eh, talaga namang kailangan ng ibenta. So ayan, basaan time na para mamaya pagbalik ko is madali nang matanggal yung kanilang dumi sa katawan.
So, babasain muna ulit. At tatawid na tayo doon.
Babad time muna sila. O, diba? Pati yung kulungan, yung kainan ay talaga namang binasa ko para mamaya pagbalik ko ay okay na.
Masyado masyadong madumi. So, ayan. Doon naman tayo ulit sa kabila. Tingnan ko dito. So, diba? Ganon. Pahirapan. But it's okay. As long as I'm happy. Ano din? Ito talaga mahirap na yan. Magbabrush na tayo. Let's do the brush. It's brush time na. So, ayan, kapag nababad na ng tubig, is mabilis na silang mapapaliguan. Wala pa kaming spray. Kaya, tabo-tabo muna tayo. Ah. Ay! Tabo-tabo muna. Ay! Talaga. Pati ako mag maliligo na. Ayan. Huwag na yung siyang baka makapasok sa aking eyes.
Magkakaroon na kayo ng kapitbahay. Pag nakuha namin bukas yung tatlong baby. Oo, wag na kasi yung aking leg. O, diba? Mabilis lang silang paliguan. Pag ganyan,
Nakakapagod man pero sulit at enjoy ako.
buhos-buhos lang. Huwag kasi dyan sa tubig. Ay, sa ano, daanan ni Amang.
O diba, mabilis nang matanggal yung dumi nila sa katawan.
So, ito ay lahat babae. Dito kami kukuha ng magiging inahing baboy. <sighs> Para naman kami dito ay magkaroon na ng inahing baboy. Konting sakripisyo. Pero after one hundred days, ah, diba? Saglit lang yun. Saglit na sacrifice lang. Pera na. Hindi talaga mahal eh. Pupunta talaga dun yung ano. Maarano yan. Sila kaya ang ilipat natin dito. Itong lima. What do you, what do you think? You think so? So, ganyan-ganyan lang. Shower-shower lang. Kasi himasin natin yung tiyan para sila ay mabait.
Konting buhos-buhos na nga lang ng tubig sa kanila. O ayan, diba? Ang linis na ay kabilis lang.
Ito ay dalawang mahi. Dalawang buwan. Dalawang buwan na agad sila. Parang kailan na. <clears throat> Tapos na. Himasin daw ang tiyan. Ay, wag yung legs ko. Ay!
Ito namang isa ay nagpapapansin. Kakukulit!
So ayan, konting minuto na lang is matatapos na ako dito sa kabila.
O, diba? Malinis na. Ganun lang. Pati ako naliligo na.
Aba, yung isang baboy sa kabila ay sumisilip na. Ba naman, oh, ayan, ginawa nila ng butas.
Ligo tayo na.
Tinanggalan nila ng isang perasong bakod.
Tubig. Lalaro na yung lima.
Ayan, linis na ng bakod kasi yung mga dikit na dumi nila is talaga namang didikit uli yan sa kanilang balat. Kaya lilinisin muna natin.
Excuse me, excuse me. Padaan, padaan. Ang tabi na.
Lilinisan ko na yung kanilang kainan para naman matapos na tayo dito sa kabila at mukhang napapatagal na. At sadyang matagal pa talaga dahil aanlawan ko pa pala sila. Shower ulit for the last time.
Okay na. Malinis na sila. Fresh na fresh. Uy, ano ba?
Kaganda ng tingnan. O, di ba? Kalilinis na niyan.
Okay na. It's malinis na. Fresh pa na sila. Ayan. So, okay na. Dito tayo sa kabila. Yeah. Dito naman tayo. So, saglit na lang pagpaligo dito. Dahil sila ay na basa na kanina. Bago ako papasok, tatanggalin muna natin yung dumi. Para naman hindi sa akin magwisik-wisik. So, ito ay days na lang. O, di ba? Parang kailan lang. Ang ito ay aming alagaan. Pero tingnan niyo naman. For sale na sila. O, estimated kilo. Ilan kaya? Abangan. Ayan. Maghihilod na sila. Hihiluran na natin.
Ay, wag na natin. Saglit na lang baga, oh. Tanggal agad. Ay. With matching ano pa. Ay! No! So, hindi na ako magkasya. <laughs> Hindi na ako magkasya. Ako'y maiipit na nila. Maiipit na nila yung kanilang amang ang tagapangalaga. Ay! Sabing wag yung puwet ko. So, ganito mababait paliguan. Kasi sanay sila ng hinahawakan. O, diba? Wala man lang kagalaw-galaw. Aray ko. O, tayo na dyan. Para mabilis tayong matapos. Ay. Ito na ba ang mga babaeng ini? Hindi naman, dali na. Pirisik-pisik na. Aray ko, nag-iisang babae to. Pero tingnan mo naman, oo, oh, oo. Oh. Kalandi naman ito eh. Uy, ang dalawa, ayaw nang bumangon. Paano kaya mapapaliguan ng maayos? Bangon na! Uy, bangon na. Ayaw na bumangon. Paano na ba yan? Uy, hindi nga ako. Ah. Bangon na, Budik! Bangon na, bangon. Dali. Bangon na. Ay, tingnan mo naman tong isa. <laughs> Ang sosyal! <laughs> Nakahiga lang. Ay. So, kayong dalawa na lang di pa nahihiluran. Tayo na, tayo. Dali na. Uy. Ang bigat na. Ha? Hindi na kaya. Dalawang tubos ko lang. Aray ko. Hoy, tayo na! Tayo na, bilis! Ito mahilod, oh. Kaya mahihiludan ni Amang ang tulak. Ayaw. Wawalis muna ako. Ayun na. Ayun na, tumayo na pala.
Tumayo ka rin sa wakas. Ayan, tumayo na siya. Kalaki ng balakang. Ay, kalaki ng balakang. Itong isa ayaw pa. Hindi, bilis na. Oh. Tayo na. Ayaw? So, mamaya na yan. Dito muna tayo. Excuse me po. May isang atras pa. <laughs> Tatalsik na ako. Tatalsik na ako.
Ilapit mo sa kanya yung tingting.
Ha?
Lapit mo sa kanya yung tingting, tatayo yun.
Dali na! Tayo!
<laughs>
Hoy! Ayaw. Hoy, tayo na dyan. Tumawalis na si ama mo.
Lapit mo yung tingting sa kanya. At tatayo yan.
Dali na, oh. Dali na. Ay, abalahan ka man.
Tusukon mo kang ano, kang, kang sigid.
<laughs> Tayo! Ayaw ko. Ay, ayaw ko.
Tusukin mo yung puwet niya. Dali, tusukin.
Hoy, dali na! Tayo!
<laughs> Di ba?
<laughs> Puwet lang pala ang ano eh.
<laughs>
Katambok kasi ng puwet. Katambok ba naman kasi ng puwet? Oh, ang bigat! Ang bigat ng puwet mo. Bigat yung puwet. Hindi makaya-kaya. Hmm, nagkarigas ako ng ano. Maglilinis na lang tayo ng sahig.
Walis-walis ng sahig with matching tubig. O, diba? Saglit lang eh. O, diba? Saglit lang magpaligo ng baboy kapag tinanggal yung pupo at binabad muna natin sa tubig.
Ay, malalim na ang balon.
So, ayan na nga ang aking tips para makatipid tayo sa tubig pagpaligo ng baboy.
Inaaya. Mag, ano tayo dito?
Imagine, dalawang drum para sa sampung pirasong baboy.
Meron.
Yung lima is malalaki na, yung sunod naman is nasa medium size na. Kumbaga, eh, kailangan na talaga ng maraming tubig.
Abot-abot ko pa dito.
Dahil wala pa kaming water pump, kaya ganyan muna yung aming sistema. Pero mabilis lang kapag ganun yung paraan ng pagpapaligo ng baboy.
Ay, ko, sarap. O, di ba? Malinis na. Half hour lang tayo. Tapos na. So, ayan. Nagla-lunch na sila.
So, ayan, may tira pa dun sa kabilang drum, kaya naman kinuha ko kasi yung sa kabila is hindi ko naabot.
Ay, saklap. May nagtae pa.
Bonus yan. May tumae.
Bonus daw, sabi ni Among.
Ganyan talaga yan. May bonus.
May bonus daw. Tanggalin na natin. Uy, huwag mo nang kalatin. Huwag dyan! Huwag sabi mo pa ako. Ano na ito, bunso?
Konting buhos na nga lang ng tubig sa kanila, o diba? Ang linis na at konting walis-walis niyan is tapos na akong maligo ng baboy. So, inaabot lang naman ako dito ng thirty minutes. At abay, nagingay na rin ang aming mga alagang manok. Siguro ay may nangitlog. Konting kembot na lang ay matatapos na nga ako.
Pwede pa ba dito? Pwede pa. Okay! Tapos na! O, diba? Malinis na ang ating alagang baboy.
Bye! Thank you for watching!